Magsasaing naman ako ngayon mga idol. Yan o. Sasaing ako. Tapos magpipritos ako nitong isda. Oh, ito po, ipipritos ko mga idol. Oh. Pinapainit ko pa lang yung langis mga idol. Yan, ilalagay ko na yung isda. Aking pinipritos na ito na. Oh. Yan. Yan. Yan mga idol. Oh. Naawas na mga idol yung aking sinaing. Naawas na. Ito po. Namimilantik. Yan. Ayos na yan. Papainin ko na lang yan. Papainin na lang. Tapos yung aking pinipritos ay babalikin ko na. Yan. Okay na yan. Yan na. Init. Ayan. Yan mga idol. Malapit nang maluto ang pritos na yan. Ito. Balikin ko ulit. At yan. Parang hindi pa luto itong kabila. Yun. Maluluto na rin pala. Malapit na rin pala. Oh. Yan. Kunin ko na mga idol. Yan. Tapos, lagay ko na uli ito.
Dami may ulam tayo na. Oh,
Yan. Okay na. Baliktarin ko na. Luto na. Aray! Aray! Puta. Ano ba yun? Talsikan ay.
Aray! Pipilantikan na. Nagpipilantikan. Ayos na. Luto na. Ahonin ko na ito. Luto na. Ayan oh, luto na. Magsasangag naman ako ng kanin. Ito. Yung mga idol, nagsasangag ako. Ito. Oh. Nagsasangag ako ng kanin at madaming bahaw ay sinasangag ko. Sarap yan. Mga idol, masarap yan sinangag. Yung sinangag ko, luto na mga idol. Oh. Sarap niyan sinangag na yan. Yan, luto na. Aahunin ko na mga idol.